Hello everyone, this is Chekay Pachuchay and welcome back to my channel. Today guys, gagala tayo sa labas. Samahan niyo ako, tara! Hello guys, dito na ako ngayon sa Malia, Malia, Kuwait City. Tara guys, samahan niyo ako. Oh. Dito tayo ngayon guys. Mag-grocery tayo. Kunwari lang.
No, have this one. Uh, milk, this milk.
Kunwari lang ba? Model-model lang tayo ng chocolate. Ayun guys. Pero wala namang bibilhin. Kunwari lang. <laughs> Ito guys, dito tayo ngayon. Ituturo ko kayo sa Ambassador Supermarket.
Uh, yeah, January. January twenty twenty-one. Check, check. Hey, problem. You remove this, maybe have inside. Inside, huh?
Naghahanap ako ng aking coffee, yung Lingzhi Coffee. Ayan guys. Dito tayo ngayon guys, going to Jollibee. Jollibee.
Namimiss na naman ni Inday yung Jollibee, kaya punta tayo dito. Ayan, tingnan natin. Shh! Ate Ana! Ate Ana! Ah, si Ate Ana nga!
Sila sa baba, sila ni Judy.
<laughs> Si Ate Ana. Ayan guys, dito tayo ngayon. Papasok tayo sa Jollibee. Ay, ano ba? <laughs>
ليش مو قوي؟ جعان؟ جعان؟
Ano?
So
Ayan guys, order tayo take out. For take out. Excuse me. Ayan, dito na tayo ngayon guys sa loob ng Jollibee. Order po tayo. Kunwari lang. Lahat na lang kunwari. Ayan. Ha?
Spicy?
Hindi, normal lang. Ito, dito na ako ngayon. Take out. Pero dito ako ngayon sa Jollibee guys.
I put uh, hot sauce, ha? Add ka lang ng isang rice.
Take. Ha?
Add ka lang ng isang rice.
Okay, oo.
Tapos,
Tsaka fries.
fries.
Oo. Pwede dalawang chicken. Dalawang chicken at tsaka ayun. Okay, yun lang. Yun lang.
Yun lang. Okay, di seven hundred na.
Ha?
Okay, di seven hundred.
Okay.
Maybe
Wait, sir, wait, sir.
Ayan, dito tayo ngayon guys. Pero pupunta ako sa friend ko doon sa baba. Baka kakain din ako. Okay guys, while waiting po ako ng aking order, pupunta ako dito ngayon sa baba. Ito daw ang friend na. Meron akong friend dito sa baba. Hanapin ko. Saan sila? Wala naman. Wala naman, hindi ko na sila makita. Wala sila dito. So, balik ulit tayo. Diretso uwi na. Ayan, dito waiting na ang aking order.
Thank you. Okay, thank you. Ayan, doon na guys. Ito na ang aking order. Uwi na tayo, tara. Going home na po ako guys. So, naghihintay na si Kuya. Doon yung aking sinakyan kanina. At abangan po ang aking mukbang mamaya. So, that's all for today guys. And don't forget to subscribe and click the notification bell below para updated ka sa aking new video. Thanks guys! Bye-bye!